Sa lahat ng sandaling ako'y iningatan, sa landas ng buhay na aking nasimulan, di ko naranasan ang magutom sa lansangan. Sa biyaya mo ako'y iningatan. Sa bagyo ng buhay ay Ikaw ang siyang gabay. Sa pag-agos ng luha ay Ikaw ang siyang karamay. Aking Diyos, manguna ka sa aking paglalakbay. Sa yakap mo ako'y himlay. Dinggin mo ang awit kong ito'y alay sa'yo. Awit ng pasasalamat ko sa'yo, aking Diyos, sa lahat ng sandaling ako'y di mo iniwan. Salamat o Panginoong Hesus. Sa lahat ng sandaling ako'y iningatan, sa landas ng buhay na aking nasimulan, di ko naranasan ang magutom sa lansangan. Sa biyaya mo ako'y iningatan. Sa bagyo ng buhay ay Ikaw ang siyang gabay. Sa pag-agos ng luha ay Ikaw ang siyang karamay. Aking Diyos, manguna ka sa aking paglalakbay. Sa yakap mo ako'y himlay. Dinggin mo ang awit kong ito'y alay sa'yo. Awit ng pasasalamat ko sa'yo, aking Diyos, sa lahat ng sandaling ako'y di mo iniwan. Salamat o Panginoong Hesus.
Salamat o Panginoong Hesus.
Ah, magandang umaga po sa ating lahat. Ah, kami ah, mula po sa ating How Group. Ah, bumabati po kami ng forty-first anniversary. Mas matagal pa po pala kayo sa Hong Kong chapter. Hong Kong chapter ilang years? Uh, no, uh, from Macau. Uh, yung last kasi na mission namin doon sa Mission Bakod sa uh, the longest president po ng Hong Kong chapter, Kuya Noel. Uh, doon po sa team, maging pag-aral lang po ako doon sa team natin. Ngayon na yung sinasabi na sila yung iniibig. Tama po yung mga una-una na pong nagsalita dito sa harap. Sana yung uh, maging standard natin kung paano po natin mahalin ang ating mga kapwa. Uh, kasi uh, lang natin yung uh, hinihintay natin na mahalin tayo ng ating kapwa bago natin sila mahalin. Yun kasi uh, yung pagmamahal daw natin, yung pakikipagkaisa daw natin, uh, kasama daw po sana ng may uh, kapakumbabaan. Siguro nakikita ng Diyos na yung pagmamahal na pinapakita natin ay hindi bukal sa ating loob or ma-pride, hindi bukal sa ating uh, loob din. Uh, na sana uh, lahat ng bagay ay sa uh, lahat ng ating gawin, uh, sa lahat ng pag, uh, pagsunod natin sa mga bilin ng Panginoong Diyos, uh, nandun sana yung uh, willingness. Yung lalo na po, tatandaan po natin na uh, action speaks louder than words. Sana sa mga gawa natin nakikita ang tunay na uh, pagmamahal. Magandang araw po sa atin. Ako po ang Pangulo ng Tin Hau, Hermana uh, Leonor Ignacio po.